It seems to me a little bit tail wagging the dog, ang tawag, na siyang magbibigay ng kondisyon sa gobyerno doon sa kaso niya, akusado siya sa warrant of arrest. We will exercise all the compassion to Pastor Quiboloy. We've known him for a very long time, and ang maipapangako ko, all the proceedings will be fair. Now, as to the involvement of the United States, malayo pa yan eh. That's going to take years yet. So I don't think that's something he needs to worry about, quite frankly.
Yan ang naging sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa inilatag ng mga kondisyon ni Pastor Apollo Quiboloy para raw sa kanyang pagsuko. Pangunahin dyan ang kasulatan mula sa top officials ng bansa na hindi mangingialam ang Amerika sa kanyang kaso. Sa ngayon, nasa Davao City na rin ang Senate Sergeant-at-Arms para sa pinaplanong pag-aresto sa Kingdom of Jesus Christ founder. Para sa update, makakasama natin live si Bryll Montalvo. Bryll, may mga impormasyon na ba kung nasaan nga si Pastor Apollo Quiboloy?
Cheryl, kinumpirma nga ng Davao PNP na nandito na sa lungsod ang mga tauhan ng Office of Senate Sergeant at Arms para sa kanilang nakatakdang paghahain ng arrest contempt laban na sa founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo Quiboloy. Kahapon nga nang dumating sila dito sa lungsod at agad silang nakipagpulong sa PRO or Philippine Regional Office 11 para humingi ng assistance. At pinulong din ng Office of Senate Sergeant at Arms ang mga tauhan ng Task Force Davao at maging ang National Bureau of Investigation. Sa ngayon, Cheryl, ay wala pa ring alam or wala pang alam ang otoridad kung nasaan eksakto ang kinaroroonan ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy. Cheryl?
Eh, lumalabas talagang nahihirapan silang hanapin at nagtatago. May balak ba ang mga otoridad na magbigay ng reward money sa makapagtuturo? Baka sakaling pag naglagay sila ng certain amount, eh, merong makapagturo kung nasaan siya.
Cheryl, kanina ngang umaga ay nagkaroon ng press conference dito ang Davao City Police na pinangunahan ni City Director Police Colonel Richard Badang at tinanong natin sa kanya kung may plano ba ang PNP na maglagay ng ito ngang reward money kay Pastor Apollo Quiboloy kung saan ang kinaroroonan nito. Pero ang sabi nila, wala pang ganyang impormasyon, Cheryl. So meaning, walang reward money ngayon kay Pastor Apollo Quiboloy.
Ano ang magiging proseso sakaling mahuli na si Quiboloy?
Cheryl, ayon nga sa otoridad, kung sakaling mahuhuli ito nga si Pastor Apollo Quiboloy or susuko ito sa otoridad ay agad nila itong ito-turn over doon sa Maynila sa opisina ng Senado. Cheryl?
Ano daw yung challenge nila? Kasi hindi na lamang PNP ang naghahanap, di ba? Ano-ano pa bang ahensya ang nagtutulungan para mahanap si Pastor Apollo Quiboloy? At ano yung bakit sila nahihirapan na hanapin?
Cheryl, sa ngayon nga ay nagtulong-tulong na ang iba't ibang ahensya ng gobyerno maging ang intelligence personnel ng Task Force Davao, PNP, National Bureau of Investigation at ito nga CIDG. At hanggang sa ngayon ay nahihirapan silang malocate ito nga si Pastor Apollo Quiboloy kasi nga marami itong ari-arian dito sa Davao Region at pinapaniguro ngayon ng otoridad na nandito lang sa Davao or sa Mindanao, kung wala man, nandito pa rin sa Pilipinas si Pastor Apollo Quiboloy kasi nga wala silang natatanggap or hindi nila, wala daw attempt na lumabas ito nga si Pastor Apollo Quiboloy ng bansa ayon din sa record ng Bureau of Investigation. Cheryl?
May reaksyon na ba mula sa kampo ng pastor hinggil dito sa mensahe o reaksyon ni PBBM dun sa kanyang mga kondisyon?
Cheryl, kanina din ay nakausap natin si Police Colonel Richard Badang. Siya itong ground commander dito sa nalalapit na pagsisilbi ng warrant contempt laban kay Pastor Apollo Quiboloy. At sabi niya ay constant ang kanilang communication sa mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy. At sabi nga ng mga abogado ni Pastor Apollo Quiboloy na wala silang resistance kung sakaling susuko man ito or susurrender si Pastor Apollo Quiboloy. So wala pa ding pahayag si Pastor Apollo Quiboloy hinggil sa mga statement ni Pangulong Bongbong Marcos laban sa kanya. Cheryl?
Maraming salamat for the update, Bryll Montalvo.